So ayan mga farmer, tayo po ay may magandang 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 balita. Ah, di ba sabi ko po sa inyo, farmer sa magandang magandang buhay. Ito yung masarap eh. Papaulan. So ayan, ah, pumasok na boys. Sabi ko umpisa na yung sa kusina. Ganon din naman eh. At least may nagagawa kahit umuulan. So ayan mga farmer, tayo po ay may magandang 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 balita. Ah, di ba sabi ko po sa inyo, pag ako po ay uh, may nakita ng uh, ayungin ay uh, magpapalitsyon ako. Yun mga farmer, dalawa ang pinaluto ko ngayon doon. Order yun. <laughs> Hindi. Ang good news po ay may nakita na po. Hindi lang po ako ang nakakita, pati ang mga boys, si Bebe at si Papa Yam. So nakakatuwa kasi positive mga ka-farmer. Ibig sabihin ay may nakasurvive at uh, tuloy ang ligaya, syempre. Ayan. At happy, happy po ako. Kasi kahapon nandito ako. Wala pong gaanong hindi umuulan. So malinaw po yung tubig. Ano. Tingin-tingin ako. Sabi ko wala man lang ayungin na nagpapakita. Maya-maya bigla pong may parang gaganon. Ang bilis, mabilis lang. Sabi ko hindi ito ano, silver ang kulay. So maya-maya meron na naman gaganon. Mabilis, hindi siya kagaya ng tilapia na yung tilapia po pagka uh, lalangoy, nasa surface siya, pasyal-pasyal, naggaganon-ganon. Hindi, hindi siya ganon mga farmer. So ganun pala, nasa ilalim lang. Tapos sa uh, parang kidlat nga eh. Ang, ang, ang ano ko ay parang kidlat kung gumalaw siya eh, mabilis. So ayun. Ha? O sana wag madali ng ano. Papaulan si Kongkong. So ayun po mga farmer, positive tayo. At uh, dahil may nakita na po ako. Kasi ang requirement naman sa ayungin is twenty-five per cubic meter. So kung nasa siguro sabihin mo ng uh, two thousand na lang o two thousand five hundred. Sabihin mo two thousand square meter na lang. Pero maliit po ito sa two, ah, malaki naman po ito sa two thousand square meter. Kung two thousand, sabihin mo ng, o sabihin mo na natin two thousand square meter po ito. Uh, kasi ang lupa is one, ano to eh, thirteen, almost thirteen thousand square meter. So sabihin mo na itong fish pond ay two thousand na lang square meter. Uh, times twenty-five, nasa fifty thousand pa rin po ang kayang i-accommodate, which is sa cubic po ah, cubic ang pinag-uusapan natin. So malalim naman po ang average ano nito sa isang metro. Kaya Mas maganda. So ayun, twenty-five. So eh seven pa lang, di ba? Pinakawalan natin. So nag-order uli ako ng seven. Sabi ko, pero may request ako brother, gusto ko hatiin mo sa plastic. Konti lang kasi masyadong matagal. Sabi niya, oo nga eh. Parang naano din siya kasi sabi ko, inabot ng halos anim na oras talaga eh. Halos eleven fifteen na po nakarating dito eh. So medyo matagal-tagal nga naman ano, eleven o'clock. Sabihin mo na eleven. May oras ako dun eh, parang eleven ba? Kahit sabihin mo ng ten thirty. ten thirty, umalis po doon ng five thirty. Diba? So six, seven, eight, nine, ten, limang oras pa rin. Kung ano, diba? So medyo matagal po, mahaba yung masyado yung biyahe. So sana sa susunod, uh, paano namin bibilisan para, di ko lang po alam kung may oxygen kasi siyang linalagay eh. Pero kung may oxygen kasi kayang tumagal eh. So baka po wala siyang oxygen. So yun lang. Diba, ilalagay sa plastic, bubuhol. Medyo ano talaga yon, medyo kailangan mabilisan lang. Ganun pa man, may nabuhay mga ka-farmer. Pero nga, sabi ko sa kanya, parang siksikan kung gano'n, malalaki na eh. Pero yun, happy po tayo. At uh, ulang, update. Nag-inquire na rin ako. Dating sampung piso, ngayon twenty na. <laughs> Yun na, panood ni Ka-Farmer Randy Meneses. Nag-send din si Brother John Roque. Tol, sabi niya, ito yung ano. Uh, eh, sabi ko hanapin ko, di nahanap ko sa Facebook. Message ko po at uh, ayun, medyo matagal nag-reply. Nung nag-reply, sabi ko, sir, ano, ganyan, ganyan. Eh, marami pong nakapanood. Marami. Nag-viral eh. So, medyo mahaba daw yung pila. Sabi ko, willing to wait. Sabi niya, sir, ganito, ah, two to three, ano, twenty pesos. Sabi ko, ah, nagtaas na yata. Dati ten pesos lang. Sabi, sabi ko, papalalim, lalamove ko na lang. Juvenile size naman na yon, mga ganong kahaba na ulang. Eh, kasi pag bibili tayo ng fingerlings, magkano ba binibenta? Ah, four pe, three pe, ano ba? four pesos? Parang ganun yata eh. four pesos. three thousand ang in-order ko. So, inabot ako ng thirteen doon eh. Hindi mo naman talaga makikita na kung ilan. Sa, iniisip ko nga, paano mo nyo nalaman na, na three thousand pieces yan, di ba? So, luckily may nabuhay. Pero, para lang po kayong bumili ng buko juice, hindi mo naman mabibilang yon. So, at least dito po, three inches, mabibilang na natin. three hundred pieces. Yun ay mga magiging breeder natin dito. Total, naka-wild naman na po ito at uh, willing to wait naman tayo habang nag, di ba, libangan. So at least alam natin na may ulang. At ang kinaganda sa ulang ay Ano na, na, ano na natin, napalaki naman natin. Pruweba, yun, yun nga na fry lang na halos hindi mo makita nga yung ano, parang sabaw lang na buko eh. Alam mo yung sabaw ng buko na sipon-sipon? Ganun po, ganun po yung itsura nung ano, nung nung anong yun. Sabi ko, ah, saan dito yung ulang? Parang sabi ko nga, mo, wala eh. Pero mayroon naman, legit naman. Kaya lang yung three thousand na hiningi natin, baka hindi, wala naman sa three thousand, di ba? So, ayun po. Ano oras yung lechon ba? Wala ka na rekado bukas. Malengke tayo. Deliver si Anthony. Ubos na rin ang baboy, no? Tatlo na lang daw. So, ayan. Dadalhin si Kafarmer Anthony. Sampo. Kukulangin tayo. Baka si Marek Sebi, pa-deliver na natin yung baboy niya. So, ayun po mga ka-farmer ang uh, balita na magandang magandang balita. Dahil ano, at ang kinaganda, bibili na po ako ng feeds. Ngayon nga sana umaga, kaya lang tingnan nyo naman ang panahon. Mukhang magsisignal number four daw sa Ilocos dahil lumakas po si Emong dahil lang si Dante umakyat na ng ganon. Tapos uh, siya pababa naman ng ganon sa Pilipinas sana, pababa na, papunta na ng South China Sea. Umikot na ganon, bumuelta. Pag bubuelta niya, syempre mas mababa. Mahahagip yata yung ano, yung Ilocos. Pero lumakas po yung bagyo, kaya ingat po tayo dyan. At uh, grabe, kami po ay maswerte dito sa Arayat dahil mataas po yung lugar namin talaga. Oo, pati po yung mga ibang ano, yung mga nakikita ninyo na mga baha-baha dito sa Arayat na ayun, ay mga problema na po sa drainage system yon. Tapos yun nga lang, yung ilog po namin dito medyo mataas din. Pero yung most ano naman eh hindi talaga binabaha. Lalong-lalo na po na dito sa aming baryo, sa San Juan Baño. Landslide naman ang kalaban namin banda doon sa kabilang side. Pero dito po sa amin, sa part namin so far, may nakayakap na parang bundok. Ayan o, nakayakap yan. Nasa gitna kami. So far, ano naman po. Tsaka napakataas po ng aming lugar, mga farmer. Kaya wala po tayong dapat i I mean, pag-alala. Mga nagtatanong, salamat po ng marami sa mga nangangamusta kasi talagang sa ibang lugar na baha na. So ayun, ako naman ay mamamalengke muna mga ka-farmer. Bibili din ako ng seedling ng papaya na tirang nabili kong dalagang bukid. Ayun, sasabawan ni Papa yan. Ta, ano, may ano pa, may bangus pa daw dyan. So ayun, happy, one hundred percent. Nakita ko dito meron ilang, ilang beses. Tapos maya maya nagturo naman, ayan na naman kuya, sabi niya gano'n. Ah, ganun lang siya.
Parang gaganon lang. Pero kitang-kita mo talaga silver talagang gumagano. Wala naman po tayong ibang isda na linagay dito, di ba? So positive sila. Tsaka yun nga sabi ko, uh, kung namatay po lahat, lulutang yun. Sa dami po noon, makikita po natin kalat-kalat yan. So seven thousand, can you imagine? seven thousand piraso, makikita mo nakakalat dyan, di ba? So ayun. Ah, ayos. So maganda ang ating uh, unang ano. So dagdag ulit tayo. Adik eh. <laughs> Di kulang po kasi talaga. So sabi ko kay Bebe, baka mamaya dumating sa punto magsisi tayo. Kasi saka ko na po sasabihin sa inyo, win-win situation ito. So yung ulang, yung mga nilalagay ko dito is part of ano pa rin. Pero meron tayong inaabangan dito, di ba? Kukuha ako ng bangka. Bibili tayo ng plastic na bangka dyan. Di ba? Pwede kang magbangka pag may hagdanan na. Then, mimingwit ka ng ayungin. At least mai-share ko sa inyo yung simple happiness man lang na alam nyo yun. Retirement, uh, retirement uh, plan ninyo. Di ba? So yung mga nanonood dyan, retire early, enjoy early. Life is too short. Yun lang naman po ang maipapayo ko. At ako naman po ay thankful dahil parang ganito na din naman ang ano ko, di ba? May simpleng pinagkakakitaan, di ba? At the same time, appreciate small things. Yan po yung pinaka-importante. At meron po akong pinagkakaabalahan din bukod po dito sa fish pond. Mga hindi pa po nakakapanood ng aming ano. Kasi nung sa ayungin, marami pong nakapanood. Kahit yung nagbebenta ng ayungin, kasi syempre nakaano siya sa ayungin eh. Sabi ko, sir, ganito, ganyan, ganyan. O nga po, napanood ko na eh. Sabi niya, ah, ganun po ba? <laughs> Hindi ko naman sinabi kasi hindi po kasi talaga ako, ano eh. Hindi po ako yung parang, brother, wala bang discount dyan? Kasi binabablog ko naman yan eh. Hindi, hindi po tayo ganun. So, ayun, napanood niya daw. At uh, ayun, brother, kung nanonood ka, maraming salamat sa iyo. At uh, ayan, alam mo na siguro kung anong naging problema natin. So, tulungan mo na lang ako na, kahit charge mo na lang ako sa plastic o anong, basta importante makarating dito ng malalakas pa sila. Kasi talagang marami ang, kita mo naman, di ba? So, marami ang gumaganon. Kulang ng oxygen talaga. So, pwede nating hatiin. Uh, mas konti ang ilagay mo sa plastic. Damihan ng kaunting tubig siguro. Then, uh, tingnan natin kung mas makakasurvive sila. So, yun lang naman ang request ko. Tapos, ayan, bibili na rin po ako ng feeds maya-maya. Hapon. Bili na ako ng ilang papaya. Ayan, pinutol na po natin yung mga papaya dito para kakasakit po ay nahawa. Ayun doon, di ko napansin. Medyo nahawa yung aming mga papaya. So, ayan, meron po akong pinagkakabalahan, orchids and uh, vegetable uh, plots. Ayan, yung mga beds natin dyan. Kaya lang medyo talaga na, na, na-disgrasya ng Ano, naghihintay ng araw at uh, magandang fertilizer. So after that, sana gumanda na po. Ayusin natin. At yung mga orchids ko, sa mga mahilig sa orchids yan, meron po tayong konting libangan na sa Facebook, nakaabang ng konti pag may mga binibentang nagustuhan ko. Gaya kahap kagabi, nakabili na po ako ng Dancing Lady na dilaw. Yun ang sinasabi ni Brother John Roque. Meron na tayo, brother, dalawang kumpol. two hundred lang yung isa. Tapos yung isa, three hundred lang. Sabi ko, mine ko na yan. Galing pa ng Mindanao yata. So, ayun. Ipapapackage nila Dancing Lady. Ang ganda haba po nung ano. Parang pag hinangin, nagda-dancing lady nga naman yung bulaklak. Ang galing. Pero maraming variety yon, maraming kulay. So, balak kong ilagay dyan sa driftwood natin na nakatayo sa baba para magandang tingnan. Maraming bulaklak. So, ayan po mga ka-farmer. Tuloy natin ang vlog. Baka makabili tayo ng feeds sa may Santo Domingo. Ah, positive. May buhay pong ayungin. Hindi ko po alam kung gaano karami, pero may nakita po tayo na kahapon na nag-aano sila, na masiglang masigla, kumakain po ng mga nakalubog na kangkong. Nagpipitik-pitik sila dyan. Pero parang kidlat lang po pala talaga sila kung lumangoy, napakabilis. At nasa ilalim lang. So, ayun, hindi sila kagaya ng tilapia na ayos sa ibabaw, ikot-ikot. So, ayun. Yun po ang pinakamagandang balita ngayon. At success tayo. So, susunod na po yung ulang, yung tilapia na andyan lang naman. At uh, may susunod pa po tayong another seven thousand pieces na ayungin. So, antayin lang daw na matapos tong masamang panahon na ito. <laughs> Ayan, balik tayo mga ka-farmer. At maya-maya lang, antay ko lang po yung baboy ni ka-farmer Anthony at uh, pagka ano na siya eh, subukan kong bumili ng feeds. May patay pang ayungin na yun. No? Pero ako naman po ay masaya dahil alam nyo, may nakita na tayong signs of life. Marami silang taguan. Doon kahapon, no? Talagang shock mga ganun eh. Bilis eh. Ilang beses. Marami sila, marami. Kumbaga parang naglalaro sila pero more on sa ilalim talaga sila. Ganon-ganon lang. Hmm. Abangan mo lang talaga eh. Kaya lang yun nga. So try natin na magpakain. Sa umpisa syempre hindi pa yan. So dito palagi, ganoon naman ang pagtitrain eh. Hagis ka ng kahit mga pa isa-isang ano lang, ganon. Tapos after ilang oras, ganon ka na naman. Hanggang sa masanay sila, alam nila, malalaman nila dun may, may pagkain. Tilapia kasi ang bilis lang i-train eh. Di ko lang po alam talaga itong ayungin. Pero meron kasi akong napanood din na ano, kumakain po talaga sila ng feeds din ng tilapia.
Naku, linalamig si John John John. Nilalamig ka John. Si Shadog nilalamig din. Spot on na yan. Wala na po yung mga ano natin, kaibigang ano, garapata nila. Ayan, gawa na natin ang paraan. Ayun, shout out pala natin mga ka-farmer. Ayan, pasensya na po kay Francis Ronquillo. Ayan, ang nagpa-deliver po sa atin ng uh, lechon. Marami pong salamat. Na late yata. Pero ayun, uh, Malabon. <laughs> Ayan, marami pong salamat Sir Francis Ronquillo ng London. Thank you, thank you so much. Uh, hope to see you soon, di ba? Pag uwi ninyo, malay niyo po magkaroon tayo ng kayo ng time at uh, bisita po kayo dito kung God willing meron pa po tayong uh, kainan, di ba? So may, may rason na para pumasyal. So ayan, ito naman, meron po ako nakita kanina sa palengke. Oy ka-farmer, sabi sa akin, ay magpapashoutout. Sige po kako, bumili ako ng gulay kay uh, Rosana ng ano pala, ayun, ng ugob, yung ano, yung uh, kamansi. So ayan, marami pong salamat. Ayan, at uh, shout out po. Kumusta po kayo diyan? Kay Ate Maria Leticia Lansang and Jenny Lansang. Ayan, from Rags Lutong Bahay. Ayan, si Rags Lutong Bahay, <laughs> si ate na taga dito po ata. So, kasabay ko mamalengke. Hello po sa inyo at kita-kita po tayo pagka kayo po ay uh, umuwi. At ito kay Tita Boots at Tito Joey Mercado. Hello po sa inyo. Ayun ah. Ayun, friends niya daw, taga Bicol. Ano ba to? Ah, ayan, eh, basahin ko na yung <laughs> message ni Tita Boots. Ano? Ka-farmer, ayan. Mag-message ako sana dahil may mga friends akong taga Bicol na nagtuloy sa Nueva Ecija. Punta raw sila dyan sa July fifteen. Ayan. Pero Martes pala. Ayun lang talaga. Ayun. Shout out po sa inyo. Ayun. Ayun, shout out din po kay Doktora Weng. Birthday niya daw sa July twenty-seven. Hello po sa inyo dyan. July twenty-seven. Uh, advance happy birthday po. Uh, hello na rin kay Tito Joey. Ayan. Tapos, eto. Uh, shout out daw po, happy wedding anniversary kay Odette and Malu Estacio. Ayan, marami pong salamat sa suporta from Raylet. Raylet, sino kaya ayon? <laughs> Raylet, Raylet nakalagay. Ayan. Si Ate Marisa Cristovich magpapalitsyon daw dahil may nakita ng ayungin. Oo ate, dalawa nang umiikot doon kaya lang order eh. Pero pinalitsyon pa rin. <laughs> So ayan po, grabe na naman ang ulan. Walang tigil. Mapupuno na yata ang ating fish pond. Ayan mga ka-farmer. Ayun, di ko alam kung makakabili ba ako ng feeds ngayon. Gusto ko na po sanang bumili din ng feeds. Ay nako. Oh.
Trabaho sila kahit umuulan. Sabi ko nga, pahinga pagka ano, tago-tago na lang. Eh, di ba? Junjun na andun nagwe-welding sa tambayan kasi may sabi ko gawin na yung ano. Si Bebe naman yung sa, sa orchids po. Yung si Bebe naman, pinapa-sketch niya na yung pinapa-sketch na kay Bebe. Hindi ko alam kung anong medyo kailangan upuan din, pero pag ginawa na namin, saka na siya titira niyan. <laughs> Pero ngayon, <laughs> hindi ginagawa. Ay nako, so ayan talaga. Part of reality, buhay mag-asawa, mga farmer. Ayan. So, pag ako na tumira nun, sigurado marami na namang ibabaguhin. Kaya ayoko din munang gumalaw. Pero sabi ko nga kay Papa Yam sana kung pwede na nating tirahin kasi nga, ah, walang gagawin. Para at least may trabaho. Diba? Nakatago sila na andoon, diba? So pwede na magsiling yung, yung sa ano, ah, kisame nung tambayan, yung pwede na, marami na pong pwedeng gawin eh. Next week, pag maulan pa, yan na, sisimulan na natin. Uh, ano talaga. So ayan, ako po yung nag-aabang-abang pa sa ating mga ayungin. Gusto ko sana makita ninyo, eh, ma-video natin. Pagka ano, i-slow mo ko, itututok natin, i-zoom naman to eh, mai-zoom natin. At uh, makikita po ninyong gaganon. Diba? Uh, may ayungin talagang ano. Doon, no, kahapon doon ko po nakita. Tumaas na naman kasi ang tubig eh. Kaya ang hirap, ang hirap pong makita talaga. Nasa ilalim sila. Lalo na ngayon may mga pumapatak ng ulan. Ayan, malakas. Hmm. Wala na. Ha? Papalinis pa nga sana si Papa Yam. Ayan, may mga plastic pang nakalutang. Papatanggal natin yan. Eh, ayan na naman ang ulan. Grabe. Oh. Wala talaga. Wala. Maganda nito makapagpagawa na rin po tayo ng yung overflow ba, yung ano, yung yung pumapasok na ano, di di yung ano, submersible. Akala yung iba pong kangkong nadagana na ng na ano na um, umano na sa tubig. So buti na lang meron ding sumasabay. Pero yung duckweed marami na. Ayan na po yung duckweed oh. Marami yan, lalo na ngayong umuulan-ulan. Pag umaraw po yan. Uh, every four days, five days mo, kailangan natin kontrolin yan. Dahil ayan po, baka maglagay tayo ng net na naman kasi yan po ay uh, magiging kalaban. Kaya gusto ko na rin sana magkatilapia.
Kasi pagka nagkatilapia na po tayo, pagka kaya niya nang kainin, mo, kakain na, na po nila yan, mauubos din yan. So ayun, kaya lang umapaw din po po yung ilog, ay yung ano, yung fish pond ni ano, ni na Ralph. Nahirapan po sa ano, fingerlings din. So ayun, antay-antay tayo. Grabe po kasi talaga itong anong ito, ulan na to ngayon. Ibang klase, magto two weeks na. Two weeks na. Ayan. Ang oras na ba? Tayo inaantok ah. Hmm. Sina Nel Nel, ayun, nag uh, sinesemento sila dito. Yung ginagawa nila, ayun ha. Nasa lilim sila. Meron silang ginagawang precast. Hindi ko alam kung para saan pinapagawa ni Papa yan. Precast daw. Ayun. Ano na lang natin yan. Eh, copyright doon ah. <laughs> Ano, di na ako, di na po ako makakaalis mga ka-farmer at uh, alas tres na rin. Grabe po ang ulan. Bumuhos na naman ng napakalakas. Ayan oh, pabugso-bugso. May hangin ng kasama. Hopefully ay uh, kanina may nakita na naman ako. Pew, gumanon lang. <laughs> Talaga ako ay natutuwa. So ayun, dahil konti lang po ang uh, nailagay natin. Tapos uh, syempre maluwag din po yung fish pond kaya hindi din talaga masyadong pansinin. Pero at least po uh, andyan na sila. So kaya ako'y magdadagdag pa. Hopefully ay ano, uh, uh, early next week dumating. O, matapos lang daw po itong masamang panahon talaga. So ayan. At uh, ayan, hanggang dito na lang po mga farmer. Ang lalim na ng tubig natin. Ayan, oh. Bigyan tayo, magbibigay po ako ng update sa susunod na vlog. At uh, lalim na talaga. Ayan, hindi pa rin nakikita ang bundok. Bukas ano na naman kaya ang gagawin natin. Ayan, ang sarap ng linuto kong uh, gata na kamansi. Tanghalian. Ayan, marami pong salamat at stay safe po tayo. Lalong-lalo na yung naandyan po sa bandang Ilocos, uh, La Union, Cagayan, kasi Batanes, naandyan po ngayon yung Bagyong Emong at mukhang marami na naman po ang pahihirapan dahil uh, nasa signal number three na, typhoon category na po. So baka daw po mag signal number four pa. So ayan, ingat po tayo. At uh, nandito naman tayo sa Central Luzon. Ang problema naman po natin dito is yung mga baha-baha. So ingat din po. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.